Guys, so gulong pang Nmax, six hundred ang isa. Oh, mga viewers natin na may Nmax, oh. Bagong bago to, six hundred ang isa. Yan. Guys, takip ng mga kaserola natin, oh. Kutsara, tinidor, tumbler, guys, oh, dami. Gold rack. Umulan eh. Kunan natin itong mga clock mga idol, oh. Kaya magkano benta mo nito? fifty guys, sa mga clock na to. fifty pesos. Oh, yan, mga goods to mga guys, oh. Oh. Pa kayo, C C T V. Sa mga may need ng C C T V. Ah, tinidor. Meron din mga idol.